Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Kyrie Irving sa pagkapanalo ng Dallas Mavericks sa Game four ng N B A Finals laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagkagulo nga daw po ang Boston Celtics matapos lamang ang pagkatalo nila ngayong araw. Dahil nga mga katrops, sa pagkapanalo ng Dallas Mavericks sa Game four ng N B A Finals laban sa Boston Celtics ay buhay pa nga po ang kanilang tsansa na makagawa ng history sa N B A bilang kauna-unahang kupunan na nakapag-comeback mula sa pagkakabaon sa zero three sa kanilang serye. Kaya dahil nga dyan ay masayang masaya nga dito ang kanilang superstar na si Kyrie Irving gayong naipakita na nga po nila sa unang pagkakataon sa N B A Finals ang tunay na laro ng kanilang kupunan. Pero syempre alam rin naman nga po niya na nasa delikadong sitwasyon pero naman nga ang kalagayan ng Dallas Mavericks gayong isang talo na lamang nga nila at magtatapos na ang kanilang serye. Kaya pinangako nga po nila na ipagpapatuloy rin naman nga ng kanilang team ang maganda nilang performance gayong ito lang naman nga ang nag-iisang paraan upang manalo at makabawi sila sa kanilang mga susunod na laro. Sinabi rin naman nga mga katrops ni Kyrie na napakaganda nga daw po ng ginawang bounce back game ng kanyang teammate na si Luka Doncic at inaasahan nga po niya na magkakaroon ulit ito ng magandang performance sa kanilang next game. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagkagulo nga daw po ang Boston Celtics matapos lamang ang pagkatalo nila sa Game four laban sa Dallas Mavericks. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo kasabay nga ng pagkatalo ng Boston Celtics sa Game four ng N B A Finals ay marami na nga sa kanilang mga fans ang nagreklamo agad sa kanilang kupunan. Ayos lang naman nga daw sana kung natalo sila ng normal sa kanilang laro ngayong araw, ngunit ang hindi nga katanggap-tanggap ay ang pagkakatambak nila ng mahigit sa thirty-eight points sa pagtatapos ng kanilang laban, which is ito na nga ang pangatlo sa pinakamataas na kalamangan ng isang team sa N B A Finals. Kaya nagmukhang sinadya nga talaga ng Boston Celtics na magpatalo at ibigay ang Game four sa Dallas Mavericks. At ang nakapagtataka pa nga po dito ay niisaman nga sa kanilang mga players ay hindi man lang nagkaroon ng magandang performance ngayong araw. Kaya dahil sa sobrang pagkadismaya ngayon ng Boston Celtics, maging ang kanilang nga sariling fans nga po ay nagkakagulo at nagsusuntukan na rin naman sa ginanap na watch party sa loob ng T D Garden habang pinapanood nila ang pagkatalo ng kanilang team sa Game five ng N B A Finals. Kaya hindi na nga talaga ito magandang senyales para sa kanilang kupunan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.